Dinuguan na. Ah, charot. Manok og siyempre sa groom, manok. Unsa sa bride? Unsa yang gusto di ah, dili gusto? Okay. Ang tamang sagot, ang sagot ni ma'am ay oh, Daniel Delan J. Saruna, Jeremy Joseph Ucon, and Renz Vitor. Diri pa to nga, diri sa ibabaw, diri dapit, diri, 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 diri. Okay, di na dapita lang, sir. Unya, atubang mo dito. Okay. Di, linya mo, two lines, two lines. At bangay mo, at bangay. Dito dapita, kay di mo makuha sa video. Dito dapit, at bangay. At bangay. Okay. Karon, kung kasi pinakahawad mo niyo mo TikTok, mo'y tagaan akong prize. Okay, ready na ba? Ready na ba? Okay, balik, balik. Ang dili gani mo sayaw, isa na lang yun ha, sige ako pasayawon. Ang di mo sayaw. Ready? Ang di mo kiyay, di mo sayaw, siya na lang isa akong pasayawon mabilin. And ready, one, two, three, go! Sayaw!
Ah, wala, wala.
Pag mga hubog sila, oy. Kung gusto, gusto mo, sundan mo lang. O, sige, sayaw ha. And one, two, three, go! And nine, one, two, three, go! Ah, correct. Ah, correct. Okay, ato palakpakan nato ang mga groomsmen and best bridesmaid, Ayesa Nenya Didila, Princess Anne Harion, Kyla Shine Ukon, Cristel Harion, Angel Queen Dalangin, and also the junior bridesmaid, we have Tresha Andrea Harion, Chris Brian Mainit, Vivian Lay Dinila, Raisa Vitor, and Eliza Marie Dinila. At bangay, at bangay. Ang di mo sayaw, mapasayaw siya ng isa niya. Na. Sayaw! One, two, three.
Okay, thank you so much, our secretary. A round of applause for our grand entrance of our newlywed couple. Dito sa nato sila kay dawaton pa nila ang tradisyon.
Five minutes. Five minutes ayaw.
Okay, atong pala maong cake. Bahalag unsa kadako diha giver. Ana, ipahungit jud taman. Okay, kana chopo na na, ma'am. Okay, sir, uh, sir. Ready, one, two, three, go! Okay, palakpakan po nato intawon, di ta maglaway. <laughs> Di ta maglaway sa mga single. Okay, next. Ma'am, ah, sir, ikaw na po, sir. Kung iti si ma'am kung unsa kadako imong paghigugma kay ma'am. Mo'y ihungit. Kay ma'am, nga nga gyud ma'am, over over. Okay, atong palakpakan ang atong newlywed couple.
Ay.